An ah, hindi.
Kuha ko ng battery doon, isa.
Malakas ang battery.
Hmm.
Ayun mga kablad, tayo may titestingin ano. Uh, chinecheck pala na isang mini dump truck. Ang issue nito was pag in-start mo ayaw.
Ayaw tumunog. Kahit tunog, ayaw.
Walang susi.
Ako na kukuha.
Ah, uh, wala daw click pag ini-start. Meron akong napansin ah. Tingnan nyo. Ah, ito'y para sa mga professional lamang. Ang uh, pagkakaltis ito, kailangan paano lang, pasawsaw. Malakas. Ito kung inyong nakikita oh. Wala. Oh. Kakapiraso oh. Ayan. Pero dito sa posting ito, ayan oh. Kaltisin natin malakas. Oh. Ito lang diferensya nito oh. Yan, kita nyo wala talaga oh. Oh. Oh, kakapiranggot. Ayan oh. Nabula yung poste oh, nabula oh. So yung paikot ng terminal. Nakakalamang nito, ito lang ang diferensya. Ano lang titesting ko ah.
Hmm.
Meron ako napansin eh. Ito yung nakakalamang, ang diferensya lamang ayan sa pulo ng battery.
Hmm. May paulo rin ako dyan ng battery.
Ayan oh, tingnan mo.
Ah.
Ah, pag i-start natin, oh, ayan, nawawala rito oh. Ayan oh.
Yan.
Ganyan lang na.
Oo. Kuhanin ko yung polo ng battery.
Ayan. Ah, kung ating papakinggan pag in-start, ayan oh. Kung inyong titingnan yung terminal na spark oh. Ayan oh, nausok oh. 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 Dito ang diferensya. Ah, papalitan muna natin ito ng terminal. Malayo pa tinakbo ko. Ah,
Hmm.
para tingnan tong kwan. Ay doon man daw sabi ni boss. Pa, kahit sundutin mo doon.
So, sila, sinundot ni Kilawi daw yung kagabi eh.
Hindi i-start. Ayan tayo mo, nag-iinit lang yung terminal oh, nung aking.
Tinesting na.
Ayan tayo mo, init ah.
Kaya nga pinapuntahan ko na dito sa'yo. Pag kinalat yung starter, hindi ako sigurado yun eh.
Uh, palitan muna natin tong terminal. Masyado na kasing maluwag ito.
Ayan, inaamag na nga eh.
Oh, yan oh.
Oo nga.
Wala na, higpitan mo, wala na, hindi na nahigpit. Palitan na natin. Ay, mal...
Kuhanin ko yung isa pa doon. Dalawahan yan, di ba? Kuhanin ko isa.
Sige, sige. Puputulin natin to. Kasi ito ay kon eh. Ito ay tingga. Maluwag na. Yun. Saka natin, pwede natin huwag na lagyan ng terminal. Isusuksok na lang natin. Daming ibon dito. Oh. Nasa forest tayo.
Ito pa yung isa eh.
Yan. May negative positive kasi.
Pag binibigay ba naman ng auto supply eh.
Pag hindi, pagka kay bumili ng battery terminal, merong negative positive yan. Ang positive, malaki yung butas.
Hmm. Yung wala ko sa kan.
Ah, parehas lang. Ah, ito malaki oh. Ayan oh.
Mas malaki ha.
Oh. Ito yung positive. Okay. Napalitan na natin ang terminal. Titestingin natin ngayon kung aandar. Oh.
Oh, umakyat.
Oh!
Umangit. Oh.
Aandar naman ah.
Oh, ayos. Kaya hindi ko kinala sa starter eh.
Ah, ibig sabihin balak mo sanang kalasin starter.
Pinapakalas nila sa akin kaya tinawagan kita. Alam kong expert ka dyan eh.
Ah, eh pagdating ko, chinik ko agad. Nabula ito nung tinitesting ko.
Hmm.
Wala namang kontak ito.
Hmm.
Eh, chinik ko dito, poste sa poste, malakas. Pag terminal to terminal, wala.
Oo nga kanina.
Uh, kaya sabi ko, battery lang ang problema ito sa pulo.
Hmm.
Okay, testing ulit natin.
Ayos.
Kaganda-ganda ng starter eh.
Oo nga,
Okay, ah, uh, tapos na tayo. At uh, tumawag sa akin si boss at sinundot, sinundot na daw tong starter. Ito. Sinundot na nila, uh, kakapiraso yung spark. Kaya hindi maka-start yan sa sundot. Gawa nga gawa ng terminal ito. Medyo umido. Nasirit lang yan. Kasi loose connect na ito rito. Kahit anong sundot mo doon, hindi mo kayang paandarin. Kaya pinalitan muna natin ito. Yan.
Oo, yan. Nag-vlog pa, oh.
Oh. Ah, bali terminal lang ang diferensya. Ito palang may-ari. Si boss. Pag nalaman ng tono.
Ano, ano ba, ano ba ang naging sira ho?
Ito lang oh, bossing.
Kapatas na Raul.
Ito, ito oh.
Kaya lang ho, maluwag ho.
Oh, maluwag.
<laughs> Umiwas sira na.
Kaya maluwag siya, hindi mahigpit.
Oo.
Ay, hindi mahigpit.
Ayun. Oo nga, oo nga ho.
<laughs> Hindi, ano na kasi. Mahigpit na yung tornilyo,
Tatagal.
Sagad na ho.
maluwag pa rin doon sa butas.
Ayun. So, hindi wala ko pala problema ang starter.
Nagka-umido siya. Wala. Ito, tingnan mo oh.
Hmm.
Na-start naman siya.
Oo, oh, di ba?
Kaya, kahit sundutin yun doon sa starter, hindi kayang paikutin.
Bakit hindi naglalak? Bakit po kaya nakababa yung, naka ano, ang boom pero hindi nataas? Bakit ng minor?
Alin?
Yung boom, okay lang ano?
Automatic na.
Oo.
Hindi, inano ko yan. Tinulak ko ng konti at naangat.
Umangat niya kanina eh.
Ayun pala.
O ano, paano yan, boss?
Ay maraming maraming salamat po sa inyo sa paggawa nyo ng aming truck.
Uh, salamat din sa salamat din sa pagtawag.
Ay sana, ay shout out to sa mga nagpapagawa kay Sir Raul. Dito na kayo magpagawa. Aprobado ho. At ito ho ay hindi ho nanloloko ng tao. Kung anong sira, yun lang ang ginagawa.
Uh, salamat.
Hindi ho katulad ng iba, paggawa ng paggawa, sasabihin may sira para magkapera lang. Ito ay ayos ho ito.
Uh,
Maraming maraming salamat ho, Sir Raul.
thank you din. Bossing, ah, uh, ginamitan ko na aking tester. <laughs>
Ayun! Ginamitan na ng tester niya, matindi.
Nung na-detect ko, eh, walang diferensya sa starter.
Ayun.
<laughs> Paano yan? Tapos na tayo.
Oo.
Salamat muli sa panonood.
Ayun.